Nagtubo na. Ano?
Inanay pa.
Ayan, kita mo yung ano. Naanay na oh. Nagtubo na.
Kita nga din nagtubo kakita.
Isipin mo ilang araw na ito na naka ano lang dito sa lupa, nakatambak lang.
Kapag itaktak.
Walang natawag na magsako, tatatlo lang kami. Pero marami nang naisako.
Nakahita.
Mabilis kami magsako.
Ha?
Mabilis kami magsako. Sige. Ngayon lang ako magtahi.
Yan lang. Ay, malaki na yung tanim kong rambutan, oh. Habang nagtatanim ng mais, eh, napa gitnaan na ng rambutan.
Iwanan dito ano.
Mag-practice pa lang magtahi. Hmm, ha?
Mm.